Assalamu alaikum, mapiarkan mga kapipita. Adna isa kong mga katir o mga salafo salih, amin, kapya-kapya. Tingin man ito man nazara ila siyeng kaalaka bihi. Sa din sa iilayin ka lalayon, iilayin naka mintin, na kababayan ano puso ka. Uh... Kita alok ko puso so ka. manusya, na upuon aya lalayon, iilayin yan, si niya kakakapti ni ko ko mga shay apya kahara mo agama mata mo islam na mar yan mipukas sa kagimya layam mo makaaya papagilain niyan lalayong sang kaya facebook o di nagyong ka youtube o di nagyong ka tiktok nagyong ka mga babay ang mga darwaka ka at na sabnar agyong uh, ko to so yan nakita alo ka na, kita na uban mada Odi pa na waya pagilain niya ka iya kambas kita na sabnar uh, sutaw na lalayon din ayah ka so, din sa na Nagu kita taan may tatalokan sa naging kay nagyang ka din na So sa din sa pagpagilain siya lalayon na ronon may tatalok agyang kutu yan. O pamapamang kaayan yan, lalayon na suposto mga ulamat, ano, mga pipi panduan, mga pipi a mga pipi a nasa Haronon mi tatalok agiyang kutwa po so iyan. Subhanallah. Na ayah pinakamapya malalayon suka pagilay mga bangsa ku mga ribna Allah naging kuta Qur'an. As kanya suka taro Allah subhanahu wa ta'ala. did ni kailayan kau na mi talakun su ka na andid ni kita alakun u ka. na miyakargan sa ginawang ko. baka pagpakalpas matiyas ang kuto akadar Allah subhanahu wa ta'ala Pamanintan ako Allah subhanahu wa ta'ala Tawafikan tanong yan langon. Sama piya Naguaya. Kausaran tanong ko. Pangilaylayan tanong naging kuto. Ikasuswat rin kita ng Allah. Amin. Assalamualaikum.